Abay, sobrang easy nga para kay Kawhi Leonard ng team ng Chicago Bulls at parang hindi nga pinagpawisan sa kanilang laban. Well, sa tapatan kasi nila ngayong araw ay tinambakan nga ng Clippers itong team ng Chicago Bulls at si Kawhi Leonard, mga idol, ay sobrang easy nga para sa kanya ng depensa ng Bulls. In just thirty-three minutes ay meron nga siyang twenty-seven points on a very efficient twelve out of seventeen, seventy percent. At sa laban nga ay parang naka-chill mode lang si Kawhi Leonard. Kumbaga sa N B A two K ay naka-rookie difficulty lamang itong si Kawhi Leonard nung kinaharap niya nga ang team ng Chicago Bulls. At atin agad itong panoorin, mga idol. At sa unang puntos niya nga, mga idol, sa play ngang ito ng Clippers ay makikita nga natin dito si Kawhi Leonard na parang nagja-jogging lamang sa laban and then straight into a jumper, very basic. Pasok agad yan para nga sa kanyang unang mga puntos. At pagdating naman dito ay too small nga itong defender ng Chicago Bulls. Basic move lamang and then another basket for Kawhi Leonard. And then simple dribble move lamang ang kanyang ginawa dito and then straight into a side step jumper. Another basic move para kay Kawhi Leonard. Another easy two points para nga sa kanya. At sa play namang ito ay parang nakikipaglaro nga lamang si Kawhi Leonard sa mga bata. Simple fake, mga idol, nagresulta nga ng wide open jumper sa kanya. Another two-pointer ang nakuha niya dito. At parang naka-Kobe slash Jordan mode itong si Kawhi Leonard. Talagang mid-range ang kanyang ginagamit para nga pahirapan ang team ng Chicago Bulls. Another basket for him. At ito nga ata ang basket na talagang binigyan niya ng effort at nag-hang time nga dito kahit sumabay pa nga ang Bulls defender ay wala nga palag kay Kawhi Leonard as he gets another two-pointer. Pagdating naman sa second half ay si Kawhi Leonard ay nakatayo lamang sa gilid and surprisingly, iniwan nila itong si Kawhi na superstar ng Clippers, kaya naman pinagbayaran niya ng Chicago Bulls. Three-pointer for Kawhi Leonard and then same play ang kanilang ginawa at iniwan na naman nila itong si Kawhi Leonard, kaya naman pinarusahan niya na naman sila, another three-pointer. Parang nasa practice lang si Kawhi Leonard dito. At sa play namang ito ay nagbigay na sa wakas ng effort itong si Kawhi Leonard, mga idol. Spin move, then a tough step back two-point jumper, another basket para nga dito kay The Claw. And well, mga idol, ito nga si DeMar DeRozan na talaga namang nag-init at nagalimaw sa kanilang last game with forty-six points. Abay, shinut down nga ni Kawhi Leonard at ng team ng Los Angeles Clippers. Matapos nga ng kanyang explosion last game, abay itong si DeMar DeRozan only has twenty-one points this game. Pero ang pangit dyan ay six for sixteen siya sa field, only thirty-seven percent. At yan nga ay salamat sa two-way superstar ng L A Clippers na si Kawhi Leonard, pati na rin si P G thirteen. Pinagsalitan nga nila itong si DeMar DeRozan and let's give credit to P G thirteen as well for a monster game na meron siya. twenty-eight points and eleven out of twelve sa field. Isang beses nga lang siyang nagmintes, ninety-one percent ang shooting sa field.